For today's video guys, so mo ni gid no. So sweldo na kita ni Facebook guys. Atong last guys, na scam kita ato guys. Kay once pangud bank account imong gamit guys. So 7 days working pag na siya guys. Then karon guys is 2 days na nila bay. So disulod gyud sa atong bank account guys. So thankful kaayo kay guys nga nakasweldo na ko. Then salamat sa ko sa akong mga followers ug viewers. Kung wala mo, wala po ko diri guys. Then labos sa taas, guys. So nagpasalamat kay ko niya nga karon guys nakasweldo na ko sa akong gusto makabot na gusto po na mag-vlog ko. Mo ni nakaindot guys no? Makasweldo na ta guys. Tipay kita. Mawala imo kakapoy sa paghimo nimo content, pag-edit nimo sa mga video nimo na imong gihaguan guys. So thankful kaayo ko ninyo guys no. So nagpindot na ko diri guys no. So makaingon na lang ko guys. Haji kwarta sa Facebook page guys kung naa kay paningkamot. Kung kugihanan sa kami mag-video, kugihan ka edit. Dapat guys, kung usul kag social media guys, dapat naa kay passion, naa kay goal. Kung naa kay pangandoy, dapat imong gusto makabot. Di ka mo surrender guys, dapat ka ba ka guys, what's gusto ka aning content creator or pag-vlog guys. Kaya ako guys, di lalim mahimong content creator din. Lalim mo maghimo og mga video. Di gyud lalim guys kay karon guys, for example, magkwarta karon, mag content or ugma maghimo na content. Next day, maglibo ka kung saan pa rin mo na content. So, thankful kayo guys nga na sweldo ko karon guys. So, pagpindot-pindot ko diri guys no. So, thank you kayo ninyo guys. So, kung gaano mag-vlog guys, so, sugdan, pwede niyo sugdan guys. So, nindot kid guys, kung ka earn na ka diri sa Facebook. So, na guys, oh. Mo na akong sweldo guys. May lang guys na ako'y panggasto once maghimo na po mga content. So, mao na guys, no? Salamat kaayo sa inyong pagtanaw guys. Mao na akong sweldo guys. Thank you kayo. Babush!